Hi guys! So, ang ulam for today is sardinas lang. While nagigisa si Kuya. <laughs> Charot si Kuya. <laughs> Tapos yung mga kasama namin dito sa apartment. Hi! Hi Jess! Say hi to my vlog. As yung isa doon na papahinga.
Hi.
So, ala, luto-luto lang. So, yan. Sinabawan gulay sa umaga. Tignan po natin magluto si chef. <laughs> So, guys, tignan nyo na lang to sa Y T channel ko. So, nagtatrabaho kami sa may U R C. Tapos dito yung apartment namin. Pasensya na po pa nagiging mga lalaki kasi kasama ko eh. Kaya,
Tatat mo naman.
<laughs>
Ay, ay.
ayan.
Sige.
Luluto-luto. Ganito lang po ginagawa namin. Ano yan? Lalagyan ng magic sarap?
Pakaluin mo Sana.
Ha?
Sana.
Asan na yung ano?
Betchin. Eto. Betchin. Dagdagan mo.
Wow! Yung betchin. Bili kami betchin. Anong kabat? So, yan yung magandang kapitbahay namin dito sa Fernando. <laughs> Kaya ito ng betchin.
The Bluetooth device is ready to pair.
Basta mo lang, tepot ako lang ang biyan. Tatahod ko pa chatting ko muna. <laughs>
Kayanda kayo.
Magic. Uh,
Tulo ka din, makasabit lo.
so, managkasya po talaga itong maka-vlog ko tayo. Okay, balik na tayo sa, ano, sa bahay. Apartment. Ah.
Vlog mo din sa loob si Pan. Sige.
So, napasok tayo dito sa kwarto, guys.
Siya.
Ayun yung <laughs> shaker. Lino. So, tama siyang M L. M L ka? Matatalo ka rin. <laughs> Nabuhat ka lang. Uy, huwag ka nagbahok. Yung masama, nasa vlog ka. So, dyan. Nagkakasya kami pito dito. <laughs> Ulam for today, guys. Anong tawag dyan? Talbos ng kamote.
Talbos ng kamote.
And may okra. Gisa-gisa lang. Oh, M S G.
Baka naman.
Magic sarap. Lagay mo sa shembot. <laughs>
Ajinomoto.
Baka naman.
Sponsor. Baka naman, Datu Puti.
Oh. Patis, sponsor by Datong Puti.
Ito mo, kumukulo na ako.
So, yun na. Kumukulo na po yung aming
Pakuluan ng isang oras na.
kuluan natin ng isang oras hanggang sa lumambot yung <laughs> lumambot yung ano, yung sardinas.
Lumambot.
So, kapag malambot na yung sardinas, pwede mo nang ilagay yung gulay. <laughs>
Malambot ang malambot na nga.
Malambot na nga yan.
Luto na yan bago nilagay sa sa lata eh.
So, ito po yung head of chef.
Yan na siya.